daw Okay, may huli na kami. Oh. May bitaw. May maliit na dawat. Yan siya. Yan. Hindi ka pa pwede, malit ka pa. Hal, ayun oh. Ayun dali-dali. Ayun na 'yon. Ayun guys. Ayun guys, oh so, 'yan. 'Yan. Ayun siya, guys. Yan. Pugitang maliliit. Huh? Ha? Awala? Oh, wala? Uh -huh. Aroy, sayang. Pabilisan po kasi yan. Pabilisan yan, guys. Kailangan mabilis yung kamay mo. Wala yung isa. Tagapang pala yan. pengen kami pasang. Kita bah. Tidak pernah yang mau Tadi Sabit lah. sabit. Ano kasi na sa ang ni umang ngay ni. Tay bijuan pagin. Ay hindi, may pasok na umang. Sabi ko umang. Thanks for watching.